Hello, mga kaibigan, mga kapatid, mga kaigsunan. Nasa labas ako ngayon, kasama ko ang aking friend. At nasa loob kami ng kotse. Okay, at mamamasyal kami, punta kami ng Makati. Isang makulimlim na umaga dito sa Metro Manila, kapatid. Medyo madilim, makulimlim. Medyo masama ang panahon or sa Bisaya pa, masalubon na buntag diri sa Manila, no? So, ito si King Prince. Ang topic ko ngayon ay tungkol sa mga lindol, mga sakuna na nangyayari sa ating bansa at sa buong mundo, no? Alam niyo mga kapatid, may tinatawag kasi mga fault lines sa buong mundo yan. Umiikot yan, may pag nakita mo, i-google niyo yan mga kapatid, nakalagay yung mga fault lines kahit sa Amerika, sa US, sa kahit saang parte ng mundo, no, na may fault line.
May resibo.
Lalo ng Pilipinas. Pilipinas ay maraming mga bulkan at mga fault lines po, no? Meron tayong Marikina Fault at kung ano-ano pang fault, no? So, sa ating mga kababayan, medyo mag-ingat kayo kasi nag-umpisa ng lumindol sa Cebu, tapos sa Davao, meron din lindol sa Butuan.
May resibo bro ah.
So, Visayas, Mindanao ang tinamaan, ano? 7.6 po nung nakaraan. Alam mo kung tumama sa Metro Manila yon, baka maraming madamage ng mga buildings o mga old houses. Kaya paalala lang po, no, sa ating mga kababayan na mag-stock kayo ng mga pagkain, mga dilata ba, mga noodles, bigas of course, no? At kung meron kayong mga kalan-kalan, in case na hindi gumagana ang mga tangke nyo, no? Gas tank, naubusan kayo ng gas tank, gasol, kung meron kayong mga uling, makontento muna sa uling. Kulang kuryente, yan. So, rice cooker ang ginagamit, baka pwedeng kaldero na lang muna at isa lang sa kalan. Okay, balikan natin ang lindol mga kaibigan. Ang ano kasi, ang concept dyan sa lindol, kapag fault kasi yan eh. Kapag gumalaw yung isang fault, aandar yung kabilang fault. Kumbaga sa ano, kung sa Bisaya, matakdan ba yung ibang fault? Nahawa. Kaya ingat talaga. At saka sa ating mga kababayan na bumibili ng mga condominiums, kailangan alamin nyo kung ano ang foundation ng condominium na binibili nyo. Huwag basta-basta condominium, kundi tingnan nyo kung meron siyang parang bearing or para bang ano lang siya, gumugulong lang kapag lumilindol. Ang tawag nun, may bearing siya sa ilalim para hindi bumabagsak yung building na tinitira nyo. So, mamili po kayo ng condo, no? Hindi yung nakatipid kayo pero delikado naman yung condo nyo, baka bumagsak kapag malakas ang lindol, ano? So, ingat mga kapatid, no? At yun sa mga nasalanta o nagkaroon ng sakuna dyan sa mga kababayan natin sa Visayas, sa Mindanao, yung mga may pera o may kayang itulong para matulungan nating mga kababayan, pwede kayong tumulong doon, magpadala kayo, i-google nyo kung saan kayo pwedeng magpadala. Huwag basta-basta, baka naman maibulsa lang yung tulong nyo. So, yun nga po, yung mga anak ko nakatira sa condo, so sinabihan ko sila na anong klaseng condo ba yung mga nabili nyo. Baka naman mamaya wala yung mga extra safety measures pag may mga lindol, ano. Sabi naman nila, ano daw yun, meron siyang parang gulong sa ilalim or bearing na kapag lumilindol ay sumasayaw lang siya. Parang yung mga condo sa Japan. Okay? So, papunta kaming Makati ngayon at kasama ko ang aking kaibigan, no, si Brother Jerry. Jerry Boy ng Davao. Palma Hill, yan. Yan, so sasakyan niya to. So, nakikisakay lang ako kasi mamasyal ako sa Makati, nainip ako sa bahay. Baka puntahan ko yung airlines kasi nag kami ng refund, no? So, siguro hanggang dito na lang mga kaibigan. Isa pang paalala, dapat lagi tayong nananalangin, no? Sa Bisaya pa, magampo ta pirmi na ilayo ta sa mga disgrasya o sakuna, lalo na ang ating pamilya at mga kaibigan. So, magdasal tayo sa ating Panginoong Diyos na huwag naman sana mangyari ang isang malakas na lindol. Kung may lindol man, yung mahina lang, yung minor damages lang. Okay? So, pray, pray lang tayo, no? Ampo, ampo, ampo lang. Kunya, amping, ingat sa habang naglalakad. At pag naglindol, huwag mataranta, huwag magpanik. Punta ka kagad doon sa lugar na may may proteksyon ng ulo mo. Ang ulo mo, lagyan mo ng plywood para pag may bumagsak o kaya mag-helmet ka o ano man pwedeng gawin, no? Lagay ka ng karton o pumunta ka sa ilalim ng lamesa, sa mga lugar na maproteksyonan ng iyong ulo, iyong katawan. At kung kaya mong lumabas agad, take note, huwag kayong gumamit ng elevator. Matatrap kayo sa elevator kasi magkaroon ng electrical stoppage. So hindi na gagana yung elevator. Huwag kayong mag-elevator. Hagdan lang po. At kung nasa ground floor, labas agad kayo. At umupo. O humawak sa Isang bagay na matibay para hindi kayo natutumba kasi pag natumba kayo, tumama yung ulo nyo, delikado rin, okay? So ito si King Prince para sa Travel369, no? Andito kami ngayon sa bandang Camp Crame. Camp Aguinaldo yung kabilang side, ano? EDSA side, no? Nagpapasalamat sa laging panonood sa aking YouTube channel. Mag-subscribe po kayo, mag-share sa inyong mga kaibigan para laging updated.
Sa mga bago.
God bless us all. To God be the glory. God is good.